Trending sa social media ang post ng entertainment journalist, screenwriter at director na si Ronaldo Carballo patungkol sa aniyay mahal na talent fee ng aktor na si Ian Veneracion nang maimbitahan ito sa isang event sa Tarlac City. Sentimento niya ay nirequest ang aktor sa isang event na gaganapin sa huling linggo ng buwan ng Enero. Sasakay ang aktor sa float at ipaparada sa syudad. Kakaway-kaway lamang raw sa mga tao at hindi naman kakanta. Ayon raw sa manager ni Ian ay five hundred thousand pesos ang talent fee ng aktor sa loob ng dalawang oras na parada. At kapag lumagpas raw ito sa dalawang oras ay magdadagdag sila ng one hundred thousand pesos bawat oras. At kung mayroon raw iba pang artistang dadalo ay kailangan na mayroong sariling float si Ian at hindi isasama sa ibang artista. Dagdag pa raw ng manager ay siguraduhin na mayroong pambayad ang producer at kailangan ang fifty percent down payment sa araw na magpirmahan ng kontrata. Kailangan rin daw na fully paid na ang bayad bago pa sumampa ang aktor sa float. Sagot naman raw niya ay walang problema sa bayad dahil matagal na niya itong kliyente at marami raw siyang nadala na doon sa lugar na mas sikat pang artista at wala namang aberya. Nireport raw ng talent coordinator ang naging pahayag ng road manager ng aktor sa pamunuan ng Tarlac Festival. Ayon sa kanila ay okay lamang raw pagdating sa talent fee kahit medyo mahal. Ang hindi lamang raw nila nagustuhan ay ang pahayag ng manager na dalawang oras lamang ang aktor at kapag lumampas ito sa dalawang oras ay magdadagdag ng one hundred thousand bawat oras. Dahil dito ay binalikan ng coordinator si talent manager upang sabihing umayaw na ang kliyente. Natakot raw ito sa two-hour rule at may time limit pa. Binalikan raw ng manager ng aktor ang coordinator para sabihin okay na sa aktor sa five hundred thousand at tatapusin nito ang parade. Ngunit saad raw ng talent coordinator ay di bale na lang sapagkat mayroon na silang ibang kinokontak na artista at ito raw ay ang aktor na si Piolo Pascual. Samantala, naglabas ng kanilang opinyon ang ilang personalidad sa trending post na ito. Saad ni Ella Nympha ay naluka siya na ipinost ang talent fee ni Ian Veneracion. Bilang artist raw, kung hindi kaya o hindi nagkasundo sa negosasyon ay sana raw tahimik na lamang dahil hindi dapat ibinabahagi sa publiko ang ganoong detalye. Tama rin daw na klaro kung ilang oras dapat naroon ang artista at mayroong time limit kasi kapag abusado raw ang organizer o kliyente ay maaring umabot pa sa pitong oras. Maaari din daw na madelay ang parade kaya kailangan na klaro ang usapan. Hindi naman raw binabayaran ang mga artista para lang sa wala. Isa si Ian Veneracion sa institusyon sa pag-arte. Kaya dapat raw ay hindi kwini-question ang talent fee ng aktor. Anya pa ay huwag isapubliko ang mga bagay na napag-usapan sa pribadong paraan.
Tinawag naman ni Xian Gaza ang pansin ni Ronaldo. Aniya ay refleksyon ng kanyang karakter ng writer-director ang paglabas nito sa publiko ng pinag-usapan ng manager ni Ian at coordinator. Paglalarawan niya ay very squammy raw ang dating nito. Paano raw naging mahal ang five hundred thousand pesos na kung tutuusin ay institusyon sa industriya ang aktor. Dagdag pa niya ay mahirap raw sa mga ito ay iyong nagtatanong sila tapos kapag namahalan ay madidisappoint at magsasalita ng hindi maganda.